Uh, mga higala, ito yung mga ano natin, mga reject sa ating mga saging. Uh, so nasa three days na ito, mga reject, binibilad natin. So wag natin tong itapon kasi nakatulong ito sa pagkain ng ating mga hayop. So, so kung wala kayong mga machine, wala kayong mga machine, so mano-mano lang, mano-mano lang na didikdikin ito sa sako, parang lubok, parang nilulubok lang. So madali lang ito makuhan kasi crunchy naman ito. Mm. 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 Nakakain na ito ng ating mga alagang hayop, mga manok, pato, bibi, uh, baboy, kanding. So pag magiging powder na ito, magiging powder na ito, so imimix nyo na lang sa tahop na humay, tahop sa mais, tsaka ano, uh, ibang ingredients. Ang sampung kilo nito at saka sampung kilong ta tahop mais, tahop humay, haluan mo lang ng dalawang kilong Integra one at saka Integra two. Mix mo lang. Tapos may mga ano, yung mga dahon-dahon sa trichontera at saka mga ipil-ipil o mga mga kamunggay, i-mix mo lang sa powder. So isa na to sa mga supplemental food ng mga ano natin, mga alagang hayop. So ito lang mga higala. At least makatulong tayo kahit papano sa ating mga mga mahihilig mag-alaga ng mga hayop para makatipid tayo mga higala. Yun lang mga higala.